Mahigit isang linggong na-comatose bago namatay ang isang grade 5 student sa Antipolo City.
Ang biktima na ospital matapos umanong sampalin ng kanyang guro. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
11 araw na na-comatose at nanatili sa intensive care unit ang 14 anyos na si Francis J.
Opo, ayan. Binidyohan ko siya kanina kasi natuwa na ako sa kanya mula kahapon na likot na siya, malikot.
Gumikib, grade 5 student sa Peñafrancia Elementary School sa Antipolo City.
Yung pagkalikot niya pala, hindi ko.
Naging ganyan ang kanyang kalagayan matapos siyang magreklamo ng pananakit ng tenga at ulo. Ayon sa kanyang ina, nangyari daw yan matapos magsumbong ni Francis na sinampal siya ng kanyang guro.
Pag-uwi ng school, natutulog po ako noon. Galing po kami sa duty. Sabi niya po, "Mama, Mama, sinampal ako ni teacher." "Bakit ka anak sinampal?" Sabi niya, "Ewan ko dun, ma. Nagsumbong lang naman po ako ng <laughs> teacher, ang iingay po nila." Hinaltak po siya ni teacher sa uniform, sa kwelyo ng uniform, tapos sinambunutan. Pagkasambunot po sa kanya, sinampal sa kanang bahagi ng tainga.
Nagreklamo raw sa class advisor ni Francis si Aling Elena matapos ang sumbong ng kanyang anak.
Pumunta po ako sa school. Ang nakausap ko yung advisor. Sabi nung teacher, "Sige mami, hihingin ko rin po yung panig ng teacher kung bakit sinampal yung anak nyo."
Pero magmula raw noon ay wala na silang nakausap muli sa panig ng paaralan. Hanggang noong September 21, bigla na lamang daw nanlupaypay si Francis at nawala ng malay matapos dumaing ng matinding sakit ng ulo.
Nagsuka ang bata, nagsuka. Pagkatapos magsuka, yung parang pasuray-suray na ano, suka ng suka ang bata, sabi niya, "Mama, ang sakit ng ulo ko." Sabi niya, "Ang sakit ng ulo ko," sabi niya na gano'n. <laughs> "Pag sumakit ang ulo ko, mama, pati mata ko, pati tainga ko, parang maraming gumagapang."
Nadala pa sa ospital ang bata pero magmula noon ay hindi na siya nagkamalay. Hanggang kahapon nga ay tuluyan na siyang binawian ng buhay. Iniimbestigahan na ng mga pulis ang insidente. Nakausap na rin nila ang inirereklamong guro na nagtuturo ng Filipino subject kay Francis.
Ang sabi po ng teacher, hindi naman daw po niya sinampal o tinampal. Pero yung action na ginawa niya kanina nung idinemo niya is, ginanon lang daw niya yung bata. Meron din pong dalawang bata na kaklase nung estudyante na pumanaw na nagkukwento kung ano yung nakita nila. Na allegedly nga po, ayun, nasaktan daw po ng teacher.
Sinusubukan pa ng News 5 na makuha ang panig na nasabing guro. Ayon naman sa Department of Education, iniimbestigahan na rin nila ang insidente. Hinihintay na lang nila ang opisyal na report mula sa principal ng paaralan. Pupunta rin daw ang mga opisyal ng DepEd sa paaralan ni Francis para kumalap ng karagdagang detalye. Ayon sa mga pulis, posibleng maharap sa reklamong child abuse at homicide ang guro kung mapatunayang sinampal niya nga ang bata at ito ang nagresulta sa kanyang pagkamatay. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.